Hunter, magmamangga muna tayo ulit. Mangga na naman ulit. Ito oh. Yung buong bunga oh.
Mangga naman uli.
Kulang.
Ulap.
Mangga na ulit. Walang mahina yung salo ko.
Mahina na po, mamitas.
Tumatalon. Mahina yung mangitas, hindi salok. Mahina yung mangitas dito sa tapat ng mag-impake. Kanina pa.
Nakalimot ako ng ako dito eh.
Dito mo pa yan, maitim yan. Doon yan sa kabilang sako.
Dahil tingnan mo, may bunga pa.
Ah, ang dami ko nakikita na.
Walang hiyang mangitas dyan.
Ito, dire.
Itatanong ko may bunga pa, ano?
Dire. Dire.
Hindi ko makita eh.
Naku po!
Nakasilaw nga ako kaya ayaw ko ano eh.
Silaw na eh.
Ayun.
Saan?
Ito!
Abot mo.
Hindi ko makita eh.
Ayun, kumpulan.
Ay, sa baba.
Nakakasilaw nga eh.
Ilaw pala sa baba, hindi mo makita ni mama.
Ito nga oh!
Hindi, kala ko dun.
Sabi ko sa'yo, ito nga, ito nga eh.
Ito nga bunga.
Wala na to.
Ay po, sir, ano no? Tagiliran. Mababa na.
Saan ba?
Ito. Ayun mo na?
Saan? Dalawa?
Oo.
Sige.
Tapos yung sa baba. Oo.
Tatlo, apat na, anim.
Sa baba. Ha?
Anim na.
Pangkain.
Kaya pala, ano?
Opo, lagay dyan.
Dapat naman yan dyan sa baba.
Ha? Anim.
Yan.
Pang-pito na ito inaano ko.
Kalas ba ito kadya?
Bakit ito meron ganito?
Nga.
Malakad ko.
Nga.
Sungkitin mo ito. Hindi ko makita eh. Oh. Oh. Kakawitan ko. Oh.
Wala pa na naman yung may
Abutin mo yung isang panungkit.
Paputin nyo na yan, oh.
Ilang po mga kan.
Ayan, oh.
Asan ba?
Ayan oh. Hindi mo makita. Ayan, ayan.
Ay, sabay mo ko. Ano ba ito? Walang yung mga alas.
<laughs> Ay, huwag mo pilitin yan.
Aray ko.
Dudulas eh.
Ayun pa, dahil pa sa dulo.
Oh!
Ayun pa, nakita mo yun?
Ang bigat eh. Lang.
Oh. Lapag mo naman.
Mapakano ma. Ma.
Napakan mo!
Talaga naman.
Ay, ito pa. Ito.
Ayun, tumama na sa may singit ko. Ito naman.
Napakatan mo na.
Ayun oh. Ayun oh.
Ano sa'yo ma?
Kita mo? Ayun oh.
Haluan ako ng dagta.
Oh.
Kaya ako kanina.
Ito kita.
Wala na, wala na.
Ito ko ba? Meron pa kuya?
Ha?
Yan dyan.
Wala na, wala na.
Meron pa.
Hindi. Ayan. Hunter.
Lang!
Gutom na ba naman ako?
Eh, si Singkit! Ayun o, sa taas! Ayun o!
Kayo, ba may pansit kayo?
Wala na. Hindi, pang-almusal namin yun eh.
Tro, wait lang, tro. Ba naman ako kumain? Nakalimutan ko.
Ay, ayun lang, pinapakain kayo eh.
Ka nag-almusal?
Nakalimutan ko eh. Aba, mataas ako yan. Puno-puno. Walang baso nyo?
Nakalimutan daw niyang kumain. Oh.
Oh, hindi sa akin yun.
Ay.
Ay, yun eh.
Wala kayo na kaya eh. Madandan.
Paano yan?
Kagatin mo.
Ay, yun. Hindi ganyan tunog ng akin.
Ringtone lang ba?
Mukha na.
Hello?
Shopee.
Wala kayong hakot?
Puta,
Oh, sige.
sino yan?
Eh, si Tio Motoy lang naman sinasabihan ko eh. Sige at... Oo. Eh, 50 sakos naman to eh.
Ah!
Kaya okay lang.
Hindi.
Para ano, maganda at hindi hirap masyado yung kabayo dito. <laughs> Akala ko eh.
Hakot?
Gagamba ka no?
Akala ko kasi may pitas kayo eh.
Maganda.
Kaya hindi muna ako nagkuhan eh.
Tunay. Nagalaw eh.
Alam ko naman tatawag kayo pag ano eh.
Ano? Gagamba ka na ba? Triangle?
Ah, sige. Ay, 10! 10!
9.
Pakisabi nga kay Kuya Tuto na hulog pala ngayon ni Papa. Hulugan na muna niya.
Kalimutan amo. Kalimutan.
Sino ba naman mag-ano na wala naman dito magkukuhan?
Siyatitin mo na daw.
Aten!
Abunuan mo na baga.
Sabi ni Papa, bigyan mo muna daw ng panghulog na 700 kasi wala yatang pera si Kuya Toto. <laughs>
Mamaya na lang abot.
Diyan na eh.
Doon sa ano, doon sa kay Paring Tite.
Sa puwang daw.
Ano, isang timba na lang, ano, puno na, ano.
Ay, sa puwang daw, Tin, sa puwang. Oo. Okay, sige, salamat din ha.
Okay, thank you. Thank you. Thank you.
Dito, dito. Sa akin.
Ay,
Hindi, pahagis nga akong chance dyan, oy.
nasaan yung cellphone na isa?
Diba? Naririnig.
La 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 la.
Ganun talaga.
La la
Samid ako.
la.
Ha?
Kahit wala pa yata ng balde dyan ah. Mm. Mm.
Tantay nga si Toto eh.
Ah! Oh!
Ay, ginulong-gulungan na ni Ingkit yung lipaw.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Makabuhat na naman eh. Ulo, ulo.
Ulo-ulo lang, wag kasama ka. Wag kasama ka. Ano na tayo, ma?
Ha?
Ano na tayo?
Ayan.
10.
Tayo na yata nila dun eh.
Ito pa lang.
Dito sa baba.
10 na yan.
Pangwalo yan.
Yan pa oh.
10 na yan.
Andiyan si Papa eh.
Pangwalo pa lang.
Wala tayong pang ilalim doon.
Chili. Ay, sige.
Ate Day.
Ano?
Mamaya na yun.
Bahay ka, nandito ako eh.
Magbarita muna tayo. <laughs>
Pero mo eh.
Nagmamay.
Mahirap pag walang
Langgam lang.
Ito.
Palit tayo!
Hihipan nyo.
Iipan nyo daw, sabi ni Daday.
Pa, sino nagsabi pa? Eh, di ba si San...
Pausukan nyo.
Kaysa nyo narinig, hindi siya may sabi. Alam mo, may saan mo ko ah.
Ihipan daw eh.
Wait, wait na ito ngayon. Ikaw ang sumigaw, kaya ikaw. May sabi.
Hindi tinapay.
Kadandan!
Baka daw gumulong ang kabayo.
Dala!
Dapat kasi dinadala niyo yung maliit na ano. Na itak.
Powers oh.
Kasama ka tawa. Kasama ka tawa. Ano kabilang?
Nga, ba't hindi ko?
Ay, sinasama ko yan. Doon ko ihahagis yan.
Hindi ready na ba yun sila?
Hindi kaya bumaba yung mangga kasi biglaan eh. Pero kung hindi nag-uulan, dahan-dahan lang ang mangga. Kaya nga, magdamag
Nasaan yung malalaki ba?
Okay na? Why you just have to lang sa?
Ito nga, oh.
May kulang, sarap na yung
Ayan.
Hi guys, for today's video. Shoutout nga po pala sa mga nanonood.
Shararaut.
Yan mo lang muna ilagay. Patag naman eh. Kaya pwede na yan doon. Diretso na doon.
Tatlo lang kasi maghahakot sila Kuya to. Ay sila Kuya Te.
Mamaya pa mahapon yun.
Nagtawag na nga eh. At wala silang hakot. Lalay lang yung kabayo at yun. Nakatulong ka naman.
Lalay naman ako. Diyan mo na, Kit! Pasok naman ang kabayo dyan eh.
Kaya ba ng kabayo dyan?
Oo!
Yan. Mapuno na lang dito. Diyan oh.
Pupunuan niya.
Pupunta na ako dun.
Wala kang tiwala sa akin ah. Isang tank lang to.
Ha?
Isang tank lang eh.
Tank.
Dalawa yan.
Isang tank.
Naligyan ko din yung sa akin eh.
Dalawang tank yan.
Oh, merienda muna kayo!
Aga pa eh.
Aga pa, ako niyapos lang nila. Aga pa, nakapagminindala nga sila eh, kaya maaga pa eh.
Yeah.
Kamerienda na eh.
<laughs> Sabi ni Kuya King, nagreklamo.
Ah.
Yung nabili daw kay Cadiz na ano, santol, bulok.
Ito.
Ang dami nga bulok nga, nandun sa kalsada.
Magkano na yung
Hindi na daw uulit dun.
Aga pa, magmimerienda na no. Hindi.
Hindi mo tinda pala. Rabal po.
Alin? Itak?
Si Papa may ito. Mahaba.
Ayun pala sa kabilang sako, di ba good yan?
Mm.
E di punta.
Bali wala nga sa kabayo.
Tatlo ka grama?
Tatlo-tatlo.
Ang gaan? Sabi nga, sobra-sobra nga yung ano nakaraan natin. Kapon ba tayo namitas?
Anong isang araw?
Isang araw.
Sobra-sobra nga.
Si Papa mo kasi.
Sabi ni Kuya King.
Sabi ba? Oh, ay, anong sabi? Eh, sobra-sobra talaga.
Bimig daw kasi. Pagbuhat niya yung kanina eh. Ang ganoy! Yung nakaraan, bimig yun. Kaya bigat. Apat. Paano siya kete?
Ayun yung...
Hindi, mamaya pa maghahapon pa ng hulog ni Papa.
Ano nga pala? Ay, siyempre, ikaw lang pagdating mo. Kasama ka. Marami pala rito laglag eh.
Dami na eh. Pwede isama sa batibot. Mga ano na yan.
Putok na naman.
Eh, matibay sa tiyan eh. Ganyan talaga.
May kalamansi pa.
Ha? May kalamansi pa ba? Tatlo. Anim.
Hindi, dyan ako magkakarga.
8. 10. Padalhin yan doon.
Huwag na lang.
Ito ba ito?
Bubuhatin ko na to. Oo.
Ito yan. Ibabaw niya.
Ayan. Alin ba dadali?
Ito ibabaw niya.
Dan, pabuhat ito mamaya yung pang-ibabaw dun.
Ito lang, kukuha mo doon.
Dadali ko kasi isa ano.
Nakabot ko nakahingkit.
Dadali.
Yan ako.
Alin? Mamaya.
Kunin nyo na yan.
Pupunuin na nga to. Ayun yung pampuno eh. Pakidala dito, yung pampuno. Kasi mahirap namang ano.
Ito na yun talaga to. Hindi na pwede na dito pa.
Dapat na ganyan sa kuwan mo.
Ano din? Doon na ta. Ay, ito pala ng sako. Ito ang sako.
Teka, teka, mahirap ako dito.
Sayang ko eh. Malaki eh.
Ay!
Malaki nga. Basag na eh.
Diyan tumama kasi.
Tatlong balik lang ako eh.
Ayos lang pupulutin mami eh.
Hindi, taga pala. Wait lang.
Okay na yan.
Hindi po pwede.
Mahal na sa kabayo mamaya.
Hindi nga po pwede. Hindi yan ano. Wala yung laman ng ano oh.
Hi guys! Ito ay, lumilipat na sila. Yeah. Pipitas sila mangga. Yun, mga nakakayat. Yeah. Mga kahunting ng mangga. Shout out nga po pala. Shout out po pala sa Espiritu Family. <laughs>